Mga boss, meron pala akong i-share sa inyo, digital panel. Itong digital panel na ito, kadalasan ginagamit ito ng mga pantra o di kaya mga classic bike. Pero marami pong nagtatanong kasi mahirap daw i-install. Halos kasi pinapakita sa YouTube, pag-install nito ay yung ano lang, mga wirings para sa mga signal light indicator, ilaw, tachometer, yung RPM. Yun lang yung halos ipinapakita sa YouTube. Hindi po pinapakita sa YouTube kung paano paganahin yung speed sensor o yung speedometer niya. Dahil sa wiring niya, ito po yung socket na ito. Yan. Iniisip ng iba na kapag naikabit na yung sensor dito sa baba, yan, dito, o kahit doon man sa may pinion drive, tsaka malagyan ng magnet, igagana na siya. Pero hindi po gagana, mali po yun. Kasi yung sensor nito, yung speed sensor, yung speedometer niya ay hindi plug and play. Kaya po nang sinabi ko, hindi po ipinapakita sa mga YouTube videos o mga content kung paano pinapagana yung speedometer. Ito po, ito yung sa galing sa sensor niya. Dito po yung nakakonect. Pinutol ko lang dahil lalagyan po ng sleeve. Ito po yung socket niya. Yan po. Yan, tapat-tapat lang yan. Yung pula sa pula. Tapos itong solid black, katapat niya yung black, white na stripe. Tsaka yung blue, katapat din niya yung kulay green. At saka yung pula ay kulay brown. Yan po. Pinutol ko lang dahil maglalagay ako ng sleeve dito. Yan mga boss, kinonek na natin at susubukan natin kung gagana o hindi nga ba yung plug and play. Base po dito sa socket, hindi ko po ito ginalaw, pinutol ko lang. Kaya yan po. Yan. Pula sa orange, green sa blue, at red black, black white stripe sa solid black. Ayan o, nakakonect po yun to. Ayan. Temporary ko lang ikinunik muna para maipakita sa inyo kung gumagana ba hindi. Dito po sa baba, ito po yung sensor niya. Yan. Yan po yung magnet, ito po yung magnet, nakatapat yan sa sensor. Yan po. Dalawang magnet po pala yan. Ito yung isa. Tsaka dito yung isa sa taas yan. Titestingin natin. Yan, naka-on na po yan.
Paikutin lang po natin yan. Iikot yan. Yan po, makikita nyo hindi gumagana, zero po yan. Yan. Kaya hindi po plug and play, wala pong plug and play dito sa ano. Sinasabi nila na yung pula source daw, pero hindi source yan dahil walang supply. Lalagyan pa po ng source yan. Galing sa battery o sa accessories wire.